Yan, detective.
Sir, ano to?
Wala ho. Laruan lang ng anak yan.
Excuse me, sir, ah. Sagutin ko lang to. Hello? Oh, yes.
May fragment na nakakabit na sa pad niya. Hindi niya basta iiwan lang to. Grace. Grace, nasan ka na ba?
Kailangan ko na umalis.
Get me the syringe. Yung sedative tsaka straight jacket, ha?
Po?
Yung sedative tsaka straight jacket.
Sandali, bakit wala kayong mga mukha?
Dok, hindi dapat ganito yung effect ng truth serum.
Malay ko ba? She's an alien in human form. Hindi ko alam kung ano effect ng tinuturok natin sa kanya. Saan mo na? Iturok mo na! Grace!
Marites.
Sir, kumain ka na? Ready ko lang.
Oh, sige, salamat.
Daddy.
Ay, Day. Day, I'm sorry ah. Hindi ko pa rin mahanap ang Tita Grace mo eh. Hanapin ko siya, dyan lang siya.
Pabalik po yun. Baka po natulog lang kasi pagod na.
No. Anak, I'm sorry ah. Kasalanan ko to kung may mangyaring masama sa Tita Grace mo. Ayoko may mangyaring masama sa kanya.
Grace, Grace! Saan ka pupunta?
Aalis na ako.
Stay there. Stay there. Grace!
Grace! Grace!